Mahalaga ang pagdiriwang ng Nutrition Month tuwing Hulyo dahil pinapaalala nito ang pagbibigay ng prioridad sa nutrisyon ng mga mamamayan, lalo na ng mga bata. Ito ay ayon kay National Nutrition Council o NNC 12 Regional Nutrition Program Coordinator Gladys May Fernandez. Paliwanag pa ni Fernandez, ang food security ay hindi lang kasi tungkol sa dami ng pagkain, kundi pati na rin sa access, kaligtasan at wastong paggamit nito. Binigyan din pa ni Fernandez na dapat ligtas, masustansya at laging abot kamay ang mga pagkain. Ayon pa kay Fernandez, hindi maituturing na food secure ang isang lugar na kulang ang accessibility sa mga pagkain. Sinabi ni Fernandez na base sa datos ng Food Nutrition Research Institute o FNRI, mababa pa rin ang araw-araw na konsumo ng gulay at prutas sa Soccsksargen. Ayon pa sa survey ng FNRI, ang average intake ng gulay sa rehiyon ay nasa 53 grams lang at 70 grams naman ng prutas. Kaya ayon pa kay Fernandez, hindi sapat ang edukasyon sa pagpapabuti ng nutrisyon ng mga mamamayan. Kailangan din kasi dito, ayon pa kay Fernandez, ang abot kayang pagkain at sapat na serbisyong pangkalusugan. Pero ayon pa sa NNC 12, malayo nang naabot ng Soccsksargen Region sa pagiging isang lugar na may sapat at ligtas na pagkain sa Mindanao. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.